Ay, siyempre, madam. Basta para sa inyo, special ang presentation.
Oh, I hope it tastes good too. Masarap ba ito, Lynette?
Ah, oo, masarap po yan. Lahat po ng pagkain namin masarap.
I'll be the judge to that. Masarap.
Hmm? Sabi ko na eh. Sabi ko na eh. Masarap eh.
Masarap kung baboy ang kakain. Sana pinaluto mo na lang ito, Seba, kung hindi mo man pala kaya.
Sorry po. Chang Chang. Huwag na ho. Huwag na ho.
By the way, since I'm a member of the board, I think I'm going to talk to them about this. Kung ganyang klaseng pagkain lang naman ang isa-serve nyo, you don't have any place in Apex. You understand, right? Concerned lang ako sa health ng mga patrons ng Apex. Excuse me, but I have better things to do.
Sinong pababagsakin nyo?
Fine. Might as well be out with it. Si Tita Giselle yung pinag-uusapan namin. Hindi naman sekreto na may galit si Justine sa mommy niya.
Hindi. Ang narinig ko, sabi ni Justine, we will bring them down. So, hindi lang si Tita Giselle. Sinong pababagsakin nyo?
Okay, fine. I was referring to my mother's legal team. Yun lang.
At tinutulungan mo siya, Zoey?
She asked help from me kasi alam niyang ayaw sa akin ni Tita Giselle.
Look, Analyn, we both hate my mom. Obvious naman yun. Kaya siguro, naging close kami ni Zoey. Kasi pareho kaming galit sa nanay ko. Kaya ikaw, Zoey, mag-iingat ka. Kasi kapag hindi ka nakatingin, she will stab you in the back.
Eh, teka, naintindihan ko yan ha. Hindi traidor si Analyn. Baka ikaw.
Whatever.
Una na rin ako.
Zoey, sandali.
Nakausap ko si Tita Giselle. Masaya siya na okay na tayo, na pinagtanggol mo pa ako sa lola mo. Kaya hindi siya galit sa'yo, Zoey.
Ay, naku, Analyn. May aaminin ako sa'yo. Alam mo ba, sinabi ko lang yun para tigilan na ako ni Justine. She's been stalking me. Ang sabi niya, mag-form daw kami ng alliance kasi parehas daw kami galit sa mga tanyag. Eh, hello, hindi naman totoo yun eh. Kaya, ayun, sinabi ko na lang para tigilan niya na ako.
Basta huwag kang magpapagamit sa kanya, ah. Iba talaga yung galit niya sa pamilya natin eh. Ano ba tingin nga ni Tita Giselle, siya yung may pakana ng photo leak ko sa OR. At saka yung pag-vandalize dun sa clinic ni tatay.
Oh my God. Grabe naman yung si Justine. Sige, iwasan ko na siya. Alam mo ikaw, iwasan mo din yung lola ko, ah. Medyo mainit yung dugo niya sa'yo, eh.
Halata naman eh. Thank you ulit, Zoey, ah.
Wala yun. Alam mo, bakit hindi tayo mag-shopping bukas? Off naman natin eh.
Eh, shopping? Sama ko!
Ay, hindi. Girls' Day out yun. Sister bonding. Ano, game ka?
Sister bonding?
Oo.
Oo, game!
O sige, tawagan na lang tayo ah.
Sige, Zoey. See you!
Shopping. Eh, sama ko, Dok. Wala akong gagawin bukas.
Girls' day out nga, di ba?
Sige na, kahit taga-bitbit lang.
O bakit? Sister ka ba? Sisters bonding nga, di ba? Sa'yo, kay kasali.
Dok!